Wala akong maisip na rason para gawin niya sa akin yon. Dear Madam Native Filipina, gusto ko pong ma-share ang aking karanasan sa pag-aafam. Pinanunood ko po ang bawat storyang ibinabahagi mo. Kaya naman naisipan ko din na i-share itong aking love story. Isa po pala akong single mom, 38 years old. May isang anak na lalaki at hiwalay sa ama ng anak ko. Ngayon po ay kasalukuyang nasa Riyadh ako nagtatrabaho bilang isang nanny. Sumubok po akong makipagrelasyon sa Pinoy. 3 times na, pero lahat na uwi lang sa panloloko sa akin. Kaya naman nawalan na ako ng tiwala sa mga Pinoy. Dahil nga sa last breakup ko, kaya naisipan kong mag-install ng TikTok app para libangin ang sarili ko. Fast forward, madam, merong isang afam na nag-comment na umagaw ng atensyon ko. Kasi po, lagi pong Tagalog ang comment niya. Pero yung profile niya, isa po siyang foreigner. Until naisipan ko pong bisitahin yung TikTok account niya. Fast forward, last December 2, 2021, ay nag-chat na siya sa akin sa TikTok, saying hi, and he introduced himself formally. Pero ako, seen mode lang ang ginawa ko sa chat na yon. Fast forward 20 days later, and that was December 22, 2021, ay nag-chat siyang muli. At dahil boring ako that time, inaisipan ko siyang replyan. At doon ko na nalaman na nasa Riyadh pala siya few weeks ago para sa Hajj niya. Kasi isa siyang Muslim. Pero ang sabi niya, 22 years old na siyang nakatira sa US with his parents and 2 siblings. Madam, negosyante po siya. He owned 2 meat shop. Sinakyan ko na lang po ang mga sinasabi niya pero hindi ko yon pinaniniwalaan. Sinasabi ko na lang na nanggo-good time lang yata ito. Fast forward, tinanong niya ako kung ano ba ang WhatsApp account ko, if meron ba. So dito na nga ako nag-open ng kaunting bagay tungkol sa akin. Sabi ko din na pangarap ko ding makapagtrabaho sa US. Kasi nga malaki ang sahod at maganda ang mga benefits. Ang sagot naman niya ay why not? Everything is possible. Madali ko siyang nakagaanan ng loob kasi marami kaming pagkakapareho. Parehas kasi kaming open-minded. Na-open niya din sa akin na 3 beses na pala siyang kinasal. Pero divorce din yun lahat. Wala siyang anak kasi yung kasal daw niya is with agreements only. From Yemen pala siya, madam. Kaya yung mga kababayan daw niya na gustong makarating sa US ay kinakausap siya with offering money para lang sa green card. Ganon daw lahat ng nangyari. And every 2 years after their marriage ay they got divorced. Fast forward, madam, nagkasundo kami na maging mabuting magkaibigan.
Alam mo ba yung bawat topic namin ay laging masaya, lalo na kapag puro mga kalokohan niya yung naikukwento niya sa akin. Umpisa nung nasa elementary hanggang college. As in, lahat na talaga, madam. Lalo na sa tsuktsakan experience. By the way, madam, sinasabi niya po lahat ng kwentong yon through video call. Habang nasa meat shop siya nagtatrabaho at walang masyadong customer. Natutuwa ako na pati family pictures nila ay pinapakita niya na din sa akin. Kasama niya na din ipinakita ang labas at loob ng bahay niya pati ang meat shop niya. Kahit po nasa counter siya at busy ay nag-uusap pa rin kami sa camera. Panay pa rin kwentuhan namin. Tinatanong niya nga ako if may naging boyfriend na daw ba akong foreigner. Sabi ko naman wala kasi takot ako. Tinanong niya ako kung bakit. Ang sagot ko naman sa kanya ay, ang sabi kasi ng mga friends ko, mga bastos daw ang mga foreigner. Sagot niya, not all. Sagot ko naman, maybe. And then, fast forward, madam, noong February 7, 2022 ay nagulat na lang ako nang bigla siyang nag-I love you. Pinipigilan daw niya ang kanyang sarili na mahulog sa akin pero hindi daw niya kayang labanan. Mahal na mahal daw niya ako. Sabi ko, are you sure? Ano bang nagustuhan mo sa akin? Masayahin daw kasi akong tao, madam. Masarap kausap, mabait, malambing at maalalahanin pa. February 14, 2022, nagpadala pa siya sa akin ng pictures na may hawak siyang flowers and chocolate. Sobrang kinilig naman ako doon. Fast forward, naging kami na po ni Afam. Dahil open nga siya sa akin ay naikwento niya din sa akin na may nirereto daw ang mother sa kanya. Isang girl na 26 years old na Muslim. Kasi uso talaga ang arranged marriage. Friend daw kasi ng nanay niya ang magulang ng girl. Sabi ko sa kanya, susundin mo ba ang mga magulang mo? Sagot niya naman sa akin ay kailangang maikasal muna kami sa Pilipinas para daw baka sakali hindi na daw siya mapipilit ng nanay niya na maikasal ulit sa pamamagitan ng isang arranged marriage. Pero kung ipipilit daw talaga ng mga magulang niya yon sa kanya, eh papayag ba daw ako, madam, na maging dalawa kaming asawa niya? Pero madam, ako daw ang magiging first wife niya. Sagot ko naman sa kanya, madam, ayoko ng may kahati. So ayun, linatag niya po sa akin ang mga plano niya. Na uuwi siya sa Pilipinas para i-meet ako. By the way, madam, nagpadala po pala siya ng pera para ayusin ko yung tourist visa ko. Para makapunta daw po ako sa kanya if ever na hindi siya matuloy na makapunta sa Pilipinas. Kasi ang gusto daw niya sana ay uuwi siya sa Pilipinas and then magpapakasal daw kami. Sa kanya ako isasama sa US kapag okay na ang lahat ng requirements. Naging smooth ang relasyon namin, madam. Kasi very broad-minded po siya.
Lagi ding nagsusorry kapag konting oras lang ang nabibigay niya sa akin. Dahil minsan sobrang busy siya. Magaling siyang manuyo, madam. At isa pa, umabot ng 68,000 ang perang napadala niya sa akin para pang-ayos ng tourist visa ko. At pangtubos din ng aking alahas. Dahil alam niya na may nakasangla akong alahas. Until umuwi ako sa Pinas last August 2023. Inayos ko yung aking visa at nakasked na ako for interview pagka January 2024. Madam, napansin kong one week na ako sa Pilipinas pero wala pa rin siyang paramdam. Fast forward, 2 weeks later ay nakipag-video call na nga siya sa akin. Nung tinanong ko siya kung bakit hindi siya nagparamdam ay ito ang naging sagot niya. Binigyan niya lang daw ako ng time para sa anak ko at sa pamilya ko para masolo daw nila ako. Fast forward nitong August 27, 2023, ang huli niyang recording video call sa akin. 4 a.m. yon, kaya hindi ko na siya na-replyan dahil tulog pa ako. Hindi ko alam, madam, bakit biglang nawala na siya ng oras sa akin until dumating ang buwan ng Setyembre 2023. Wala na talaga siyang paramdam. Fast forward, nagdesisyon akong bumalik ulit sa amo ko sa Riyadh kasi ayoko pong magmukmok sa Pilipinas. Sinubukan kong tawagan yung US cellphone number niya, pero voicemail ang sumasagot. Hindi naman kasi ganoon yun. And then yung last usap namin nang nasa airport ako sa Riyadh. Tinawagan ko siya para hindi masayang ang load ko. Fast forward, ano bang iisipin ko kundi ginost ako ni Afam? Wala naman akong maisip na rason para gawin niya yon sa akin. Last October 2023 ay nagdesisyon akong bumalik ulit sa amo ko. Kasi na fully paid na yung tourist visa ko and schedule ko nga for interview last January 2024. Fast forward, madam, nagulat ako noong November 7, 2023. Bigla siyang nagchat sa akin. Ang sabi ni Afam, nakulong pala siya last August 28. Dahil bumisita siya sa nabili niyang building space for rent. Pag-open daw niya doon ay nagulat siya bakit ang daming dugo sa sahig. May patay daw na dalawang tao, isang babae at isang lalaki. Tumawag daw siya sa pulis at isinama siya sa presinto dahil siya po ang may-ari ng building na yon. Na-detain daw po siya from August 28 to November 6. Sana daw mapatawad ko siya dahil ang tagal niyang hindi nagparamdam sa akin. Dahil bawal daw ang cellphone sa jail. Ayun na nga din ang last message niya sa akin, madam.
Kasi yung reply ko ay sinin mood na lang niya. Kaya masakit man sa akin yung nangyari, pero life goes on, ika nga. If kami talagang dalawa ay ibabalik siya ni God sa akin. Pasensya na, madam, at napahaba ang kwento ko. If may magandang mangyari between us, susulat po ako ulit sa inyo. Maraming salamat po sa oras na mabasa nyo ang aking experience sa aking afam. Nag-ghost ako, seen mood na lang. Hello, Madam Letter Sender. I know you don't need any advices from us kasi you're just sharing your afam experience. But I want to say something still sa kwento mo. Madam, ngayon na na-seen mood ka na niya at hindi ka na niya nireplyan, while nakalabas na naman sana siya sa kulungan sa pagkakadetain niya, then I smell something fishy, na may mas malaki at malalim pa siyang problema. At yun ang hindi ko alam at hahayaan na lang natin muna na time will tell kung malalaman mo pa ba or hindi na. Yes, I agree na kung kayo, kayo talaga at ibabalik siya ng Panginoon sa'yo. Isama mo na lang siya sa mga panalangin mo na sana'y malampasan niya ang pagsubok niyang kinakaharap ngayon sa buhay niya. Letter sender, kung may kinalaman din sa problema niya ang another arranged marriage ng parents niya at baka maaring kinasal na sila, eh ikaw na po ang bahala sa sarili mo kung magbabalik siya, matatanggap mo ba? Kasi sinabi mo na ayaw mong may kahati sa kanya. Well, kung yan ang gusto mo, then never settle talaga. I-follow mo kung ano yung gusto mo sa buhay mo. At kung hindi niya kayang ibigay yan sa'yo, then find someone new. You deserve better. You must give love, respect, and also, you must value yourself. Huwag kang padalos-dalos ng desisyon kung sakaling babalik man siya na may malaking problema. Pag-isipan mong mabuti kung kaya mo bang pasukin ang sitwasyong sa simula pa lang ay inayawan mo na. Paalala, madam, magpapakasal kayo sa Pilipinas, meaning matatali ka sa kanya. Baka maging problema lang ang balik niyan sa'yo kung hindi mo nakayanan ang sitwasyong dalawa kayo sa buhay niya.